Hapon po sa ating lahat at lalo-lalo na po sa inyo, Governor Chavit Singson. Maraming salamat po at kayo ay nakikita namin na nakikiisa sa sentimento ng mga mamamayang Pilipino. At tungkol lang po dun sa sinasabing pagsisinungaling, dadagdagan ko lang po. Maliwanag po ang pagsisinungaling ng ating Pangulo dahil dun sa binanggit niya po na 5,500 na flood control project na natapos na at marami pang kasunod. Subalit ang Panginoon po ang nagpahayag na talagang wala pong natapos. Yun po ay isang kasinungalingan po na hindi niya na-verify. Kaya tama po ang sinabi niyo na napakasinungaling po talaga. At tungkol naman doon sa sinasabi na kung kasama ba ang Pangulo sa korupsyon, kitang-kita naman po. Dahil unang-una, ang lahat ng nagaganap na ito, imposibleng walang kinalaman ang ating head of the state. Dahil siya po ang pinakamataas na tao sa ating bansa, dapat po lahat ng nagaganap bilang competent leader ng ating bansang Pilipinas, dapat po talaga ay alam niya ang nagaganap at nangyayari. Katulad nga po ng 250 na congressman na pumirma, imposibleng hindi niya alam dahil alam niya po na ang anak niya ang nanguna rito. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po.
Mukhang tama po kayo dyan. Ang budget, iuutos ng presidente sa DBM. DBM gagawa ng project upon the instruction of the president. Ire-review muna, magre-review dyan, presidente. Ipapasa niya sa Kongreso at Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod doon? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan. Kaya may Alzheimer kako dahil minention niya yung graft and corruption sa flood control. Eh, kasama siya, nakalimutan niya eh.
Hi, good afternoon, Gov. Komfie Manalo from the Daily Chronicle. Na may nakausap na po ba kayong mga student leaders or student organizations to spearhead this youth-led movement?
Wala pa, nababasa ko lang, nababalitaan ko lang na kumikilos sa mga estudyante. Narinig ko lang magsalita sila. Dapat sila ang mag-lead nito, hindi tayo.
And how do you envision this youth-led movement kung sakasakaling may tumugon sa panawagan ninyo na pangunahan ng kabataan ang rebolusyon sa pamamagitan ng huwag pagdalo sa mga eskwelahan? Paano niyo po ito nakikitang ma-execute ng mga kabataan?
Well, future nila ito eh.
So are you calling for boycott of...
So, yun ang future nila. So, sila ang bahala. Kung ayaw nila, sila maapektuhan.
So are you calling for total boycott?
Kung hindi hihinto itong korupsyon, sila apektado. Wala silang kinabukasan. Kaya dapat sila ang kumilos mismo.
Para hindi mabahiran ng mga politika.
So yung pong boycott ng mga estudyante sa kanilang eskwelahan, sa pagdalo sa eskwelahan nila, sa paaralan is should be continuous habang hindi bumababa yung mga corrupt sa pamahalaan.
Suggestion ko lang yun para peaceful. Walang gastos pa. Lalaban tayo sa demonstrasyon. Ang dami nilang pera. Lalaban tayo sa demonstrasyon, magbabayad sila ng mga kalaban. Mumurahin pa tayo yung mga attack dog.
And
May marami silang attack dog. Yung mga trolls. Anong laban natin dyan? Ako nga, bago ko magsalita, may mga nag-attack-attack na eh. Attack dog ang tawag ko dyan. Binabayaran sila para sirain ka.
And one final clarification, dahil sinama niyo sa panawagan na pagbaba sa pwesto si Pangulong Marcos na kasama sa mga involved no, sa flood control projects na yan. So nangangahulugan po ba na sinasabi niyo rin na si Pangulong Marcos ay involved sa korupsyon?
Mukhang tayo na lang ata hindi nakakaalam ah. Mukhang kayo na lang.
Kasi,
Mukhang kayo na lang.
sinabi mo eh.
Sir, magandang hapon. Ralph Medina po ng GMA DZBB. Bakit po natin kailangan na isangkalan yung edukasyon ng mga kabataan para sa paglaban sa korupsyon? Kung ano bang assurance natin na pag hindi sila pumasok sa kanilang mga eskwela ay mawawala yung korupsyon?
Hindi yun ang sinabi ko. Huwag silang pumasok hanggang di bumababa yung mga opisyal natin na kurap. Kung maawa sila sa mga estudyante, mga kabataan, dahil pinaglalaban nila ang karapatan nila, kasalanan nila. Para hindi mahirapan ang mga kabataan, ng mga estudyante, umalis na sila dyan. The soonest possible time, ASAP.
Pero gaano katagal yun, sir?
Habang nakaupo sila, nahirapan ang mga kabataan, mga estudyante.
So, sa tagal po ninyo sa politika, sir, may nakita na ba tayo na bumaba sa pwesto dahil sangkot siya sa korupsyon, sir?
Dito sa Pilipinas, wala pa. Sa ibang bansa, nagpapakamatay pa.
Opo. Dito po sa Pilipinas, sir, paano yun?
May delikadesa sila.
Paano natin masisiguro na bababa sila sa pwesto at makakapagpatuloy sila sa pag-aaral?
Bumaba na lang sila, wag na sila magpakamatay. Wala namang papakamatay dito sa Pilipinas eh.
Okay.
Magandang hapon po, Ed Tan ng 98.3 FM. Gob, marami na ho tayong batas dito sa Pilipinas. Karapat dapat ho bang magtayo pa po ng ICC? Para ano ho yun? Meron na ho tayong ombudsman, meron na tayong Sandiganbayan. Pagkatapos ho ng investigasyon ng ICI, ano mangyayari? Saan ho dadalhin yun?
Hindi na dapat yun ICC dahil may sarili tayong batas.
ICI po, ICI.
Sa?
ICC kay Digong pala.
ICI ito ano?
ICI po. <laughs>
<laughs> Oh. Pampangano lang nila ito, pampapugi lang nila. Dahil mabubuting tao yung nilagay. Kaya nakikiusap ako kila Babe Singson, Mayor Magalong, magagaling na tao yan, saka yung mga iba. Unahin niyo po Ilocos Norte, huwag na kayong lumayo.
Gob, gaya ho ng sabi nyo, nandun na ho sa Ilocos Norte yung problema. Ito ho ba ay panibagong taktika para ho maligaw ho yung taong bayan dahil ho sa pagkakakulong nila kay Duterte doon ho sa ICC? Ito ba ay panibagong taktika para malihis lamang ho yung usapin?
Well, ang pagka nakita ko naman ang video, hinuli si former president, wala naman warrant of arrest. Ano yun? Kidnapping yun. Kidnapping. Walang warrant of arrest, pahuli mo yung tao, padala sa isang bansa. Ibig sabihin, wala silang tiwala dito sa ating bansa.
Gob, ako.
Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na. Ipagpalagay mo na ang gobyerno natin isang sasakyan. Maski pa-overhaul mo yan, palitan mo lahat ng pyesa, hindi pa rin naandar. Kailangan bago. We have good laws, but the implementation is bad. Pagpalagay mo na lang, pag-file ka ng kaso ngayon, abuti ka ng siyam-siyam, may parking fee. Pagbayad ka lang parking fee, matutulog na kaso mo. Ang nakukulong, yung mga tao na walang pera.
Eh, Gob.
Yung mga may pera, walang nakukulong. Unless natututukan ng media, doon lang nakukulong.
Eh, Gob, ako ho ay nagugulumihanan. Eh, lahat po ng tinuturo no, itong si Congressman Romualdez at ito pong si Congressman Co. Eh, bakit hindi pa ho nila dinadalaw sa investigasyon ito? Gob, bakit tinatago pa ho nila, Gob?
Pinsan ng presidente yan eh.
Yun, nadali, Gob. Nadali.
Ang alam ko, si Zaldy Co, lumipad na. Nauna na. Hindi mo na makita yon.
Salamat po, Gob.
Hi, sir. Diane Lear po from